Nagagawa ka,
Pauwi noon galing sa pamamili ng paninda para sa kanilang business ang mag-asawang Mike at Ina nang mapansin ang nakatigil na bisikleta sa tabi ng kalsada.
Sabi ko, ay, nasiraan ng bike yung lola. Sigurado ako, pag nakita ni Michael to, hihinto siya. Kasi po, si Michael po talaga, sobrang matulungin sa mga matatanda. Nasira ba, Nay?
Bumaba si Mike para tulungan ang 82 taong gulang na si Nanay Let.
Kada padyak po niya lumalagitik. Kada papadyakin daw po niya, instead na sumulong siya, umaatras. Naayos ko po yung bike niya. Yung bike po niya na sa abot ng aking makakaya.
Po.
Dakal salamat na.
Opo. Okay na?
Alala ka na yan.
Naayos man ang bike, hindi natapos ang pagtulong ng mag-asawa.
Very good.
Kwento nila, kumikita si Nanay Let sa pangongolekta ng kalakal sakay ng bisikletang 40 taon na niyang ginagamit. Nagpasya silang hanapin siya at bilhan ng bago.
Kaya niyo po, sakto yata, Nay na. <laughs>
I don't know how to thank you. <laughs>
Marami ang na-inspire sa viral na video at nagpadala ng donasyon para mas marami pang maitulong kay Nanay Let.
Iniipon po namin kasi nung pumunta po kami doon sa kanilang bahay po, nakita po namin na talagang kailangan po ipaayos po kahit remedyo lang, tulad po ng bubong po nila na butas-butas. Naisip ko po si Nanay Let, sa kalagayan po niyang medyo, sabihin na po natin kuba po talaga, saan po kaya siya higa doon at anong sitwasyon po niya pag umuulan.
Pinapatigil na daw po nila yan si nanay na mag-work. Kaso ayaw po ni nanay kasi parang feeling daw po niya lalo siyang magkakasakit. Kaysa humingi siya ng extra tulong pa sa mga anak niya, yun po, nagkakalakal siya.
Opo, tuloy-tuloy ka lang sa pagtulong, may kapalit man o wala.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Kaya niyo po? Kaya niyo po, sakto yata, Nay na. <laughs>
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.